Oh guys, nagpintura tayo. Isa pa lang <laughs> dikit na. Alam mo talaga yung hindi, ano eh, no? Hindi professional mag-painting. Ayan guys, so pinturahan natin ng white itong ating cabinet sa kitchen upang siya ay gumanda. Ayan guys. Oh. Oops. Ayusin mo magpintura, madam. Kaya mapagalitan ka ng iyong bossing. Magkalat-kalat. <laughs> Meron naman kasi kaming ano dito. Sobra na pintura. Kaya samantalahin natin habang walang ginagawa. Pinturahan natin. Kasi marami na siyang mga itim-itim. Okay. Turong tayo doon. Ayan, oh. Oops, huwag natin pakita. Sobra ito ng pinintura namin sa ano, sa aming bubong. Ganito lang guys. Hindi kailangan ano, hindi kailangan magkuha ng tao para magpapintura. Kayang-kaya natin to. Kayang-kaya nating mga maami ito. Ayan. O, diba? Parang ano lang, kala mo ano eh, professional eh.
Professional palpak pala. <laughs> Panay white na yung kamay ko. Yan. Oops. Oops. Maganda tong pintura kasi wala siyang amoy. At saka madali siyang matuyo. Kailangan na natin itong gamitin kasi kailan pa to? Nag-isang buwan na. Isang buwan na na ano, nandito nakastock. Kailangan nang gamitin. O, di ba? Tingnan nyo guys. Oh. Di ba?